Ay, naku, ang tagal. Ang babae talaga, oh. Talagang hintayin mo. Tagal talaga, ang tagal. Pay ko. Nako. Wala. Ganun talaga, no? Mga babae, papahintay, mabilis lang daw. Ganun. Talagang nakakaaburido rin na hintay ka na maghintay. Ang sandali nila, talagang ganun din katagal. Grabe. Uh, kanina pa ako naghihintay. Talaga nakakaasar ba? Alam mo yung pinaghihintay ka ng sandali lang daw, tapos ang tagal-tagal. Yung maghihintay mo, pumuti na yung mata mo, di ba? Ganun talaga. Ay, mga babae nga naman. Nako. Ay, tulog-tulog muna tayo. Wala na. Sinahan ko yan. Para bumilis-bilis naman. Grabe yung... Alam mo guys, yung mga asawa natin, laging ganun, di ba? Pag sabihin na, oh, dali na kasi malilate tayo, ganyan, ganyan. Tapos, ang nangyari, ako naghihintay ngayon. Kanina pa ako dito sa sasakyan. Nakaka-irita ba? Nakakaano minsan yung hindi mo na alam mo nung gagawin mo, kakahintay, di ba? Kaya, mahirap talaga din mag-ano. Ay, pay ko. Kaya talaga. Hmm, bugnot na ako. Parang, yeah. Ay, nako. Ganun talaga mga, ay, nako. Ganun talaga. Naman, oh, kakaano na. Ay, andiyan na pala ang pay ko. Hi, Pai.
Ha?
I love you.
Yan.
<laughs> I love you.
Ano yan?
Nagba-vlog po ako eh. <laughs> Opo, kasi hinintay kita eh.
Ilo-live ba yan?
Ah, namimiss agad kita eh. Kaya binidyoan ko. Ayan na po ang pay ko.
Hindi, hindi pala nag-ano yung isang ilaw ng
Love, love na love ko yan. Opo. Saka napakaganda. Di ba? Ganda ng ngiti, oh.
Oh, parang namikos-mikos lang yan. Hindi pa kami naliligo. <laughs>
<laughs> Okay. Alis na po kami. Bye-bye.
Ah, may tricycle. Oh, may motor sa likod.
Ah. <laughs> Okay. Bye-bye, guys. Ang love na love ko yan si Paiko, no? Ang ganda talaga ng Paiko. Yehey! Bye-bye, sis!